Lapot pero wala siyang ano, walang buhangin. Wala siyang di kagaya ng ano. Malapot lang siya. Pero pwede pa yan. Pero ito, malabnaw talaga. Pangalawang ano to eh. Pero mo. Pag nag-change oil pala kayo na walang flashing, tapos ganito lang, tapos lalagyan uli ng ano, ganito mangyayari. Tataka kayo pag dating ng 3 araw, ganyan mo uli ng dipstick, makikita mo ganito, ayan, itim. Kasi marami pang latak, no? Saka talaga makita, oh. Oh. Ayan, good morning, good morning, ano, mga ka-advi. So, ito na, umpisa na tayo sa pag-change oil. Na-vlog na natin to noon, pero ulitin natin to ngayon. Yan. Yan, kompleto na yung gamit natin. Ito, kailangan mayroon kayo nito, no? Ito, lagayan ng use oil. Pag na-drain natin, kailangan mayroon kayong lagayan. Tapos ito, pangbukas ng filter. Yan, yung fuel filter at saka oil filter. Tapos mayroon kayong 17 na yabe. Yan, no? Mga close range. So, yan, ano? Tapos dito, yan. Yan lang naman. So, ngayon, mag-uumpisa na tayo ngayon. Yan muna ang uunahin natin, pag-change oil. Magandang pamamaraan ito mga kabayan dahil sulit ito. Tingnan nyo yung, check natin yung dati kong DIY. Yung langis, medyo maganda-ganda pa pero tumatakbo na siya na 5,000 kilometers pero yung langis niya wala pang latak. Hindi mo pa mapipil yung latak, talagang ano pa, malabnaw pa. Pero kailangan natin siyang palitan dahil 5,000 kilometers na. So, yan. DIY lang. Yan. So, tara, samahan niyo ako. Baka malaking tulong ito sa inyo. Baka mahilig din kayo sa DIY. So, pwede niyo itong gayahin. Ito na yung drain plug. Ito. Yan. Buksan natin yan. Dandahan lang. Ay, lang ito. Antay lang. Yan. Antay lang. Yan. Dumi. Yan, dumi talaga yan. Up. Ah, hindi naman siya nakakapuno siguro. Sakto lang. Yan, wala na. Kung makikita mga kabayan. Alalay lang, hindi masyadong higpit. Antay lang. Ito. Ano lang.
Okay. Yan, lalagyan natin siya ng langis. 4 liters. Lang natin yung budo ko. Yun. Yan. Hirap lang, yun lang. Yan lang. Yan lang, yan lang. Hindi matapos mo, busy. Awan. Dati nabibili ko natin ng 500 to 600. 2 liters natin, 5 liters, hindi ko matandaan. Awan ang pinag-washing ko. Tapos, kausapin lang yung gumagawa, yung mekaniko, yung change oil, kausapin nyo lang yan. Ang ipapashing ko yung R1. Tapos, kung gusto nyo ipapashing yung R1, tapos ang gamitin nyo, pinisin nyo. Pan muna natin. Tapos, pandarin natin. Okay. So, ngayon, pandarin natin. Heater muna natin yan. Tumunog. Yun. Orasan natin. Orasan natin siya ng 20 to 30 minutes. Yan. Yan lang, ano, normal lang. Huh? Okay mga kabayan, ano? So, nasa 20 minutes na. Yan, 20 minutes na tumatakbo, ano? Gawin lang natin itong 25 minutes. Stop na tayo. Matagal-tagal na. Sakto na yung init. Siguro naghalo na naghalo yun. Tagal na yun eh. Okay, patayin na natin. Yan, patayin na natin. Oops. Yan. Cool down natin konti. Kasi mainit yung langis. Pero check natin tong dipstick, ano. Dipstick. 20 to 30 lang. 20 to 30 minutes. Pag dumating ng 20, okay na yun. Pwede na yun. Basta nagkahalo-halo na yung ano doon. Tingnan natin tong dipstick. Yan, oh. Yan. Check natin yung dipstick. Yan. Yan, oh. Yan yung langis na ano, no. Yan. Yan, nandito na naman tayo sa ilalim. Drain na naman tayo. Drain. Pangalawang drain na ito, no. Yan. Yun. Maganda sana may hangin. May hangin yan, meron tayong kompreso. Tapos hangin natin sa ibabaw. Yung malatak-latak pa niya, malambot na yung malatak niyan, malambot na yung malatak niyan, madali na lang ipos ng hangin yan. So, maganda kung meron tayong kompreso. Kasi pag pinahangin natin yan, tanggal agad yan, yung nasa sulok. Tanggal agad dahil malabnaw na sila, malabnaw na, hindi na masyado kapit, ano. Kumbaga, yan, tanggalin natin yung filter. Lagyan natin ng basahan sa ilalim para hindi kumalat yung langis.
Tulog man akong bulak, sir.
Okay.
Naisip ko, sir.
Tanggal na, oh. Lambot lang. Top.
Yan, tanggal na. Nilagyan lang natin dito ng konting langis para lumambot. Ito yung rubber o-ring niya. Yan. Yan. Balik na natin, ano? Balik na natin. Punasan lang natin ito saglit. Okay. Dumi. Tapos balik na natin. Yan. Hand tight lang. Ito, tapos na. Hand tight na natin to. Langis tayo. Sasalang tayo ng langis dyan. Yan, punas natin. Ito natin. Kailangan, ganyan, ganyan, ganyan. Baka niya. Yan. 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 Okay. Maglalagay tayo ng ano. Ito na yung lalagay nating oil. Dilo. 5 liters, ano. So 5 liters lang muna ilalagay natin. Yan. So yan. Wala pa tayo dito ano? Na ito ah. Oil filter. Kasi bawal ayos itong ano, yung oil filter. Ano to yan? Yan. Kasama talaga yan. Pero yung fuel filter, parang ibang kasi. Ibang libo na, ibang libo na naman. Yan. 5 liters. Yan. Tapos silipin bago natin patayin. Silipin muna natin yung yan, technique, ano. Yan. Tapos check natin tong dipstick. Kung yun. Wala kang makitang ano. Yan, sakto lang. Wala kang makitang itim. Wala ka talaga makitang itim dito. Yan, pandarin natin yan. Bago natin pandarin, check muna natin yung ano. I-check muna natin yung ilalim. Battery, hindi pa natin ilagay. Lalagay natin yan. Papakita ko lang sa inyo yung ano, yung langis. Ito. Ito yung unang langis. Ito. Yan. Ito. Ito yung unang langis. Yan.
Pangalawang langis ito. Ito yung pangalawang langis, yan. Oh, itim pa rin. Oh. Oh. Biruin mo yan. Yung nilagay natin ng ganyan. Nagiging ganito, pangwasing. Winasingan lang natin, oh. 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 So yan. Pandarin natin. Tingnan nyo mga kabayan, habang umaandar siya, tiningnan ko yung dipstick. Yan. Linaw. Grabe, wala kang makita ng ano. Wala kang makita ano. Hindi kagaya nung ano. Pinaandar ko na ito ng ano, 20 minutes, 20 minutes, 30 minutes ko na pinaandar ito. Ayan, titingnan natin. Oh. Oh. Grabe ang linis. Lalong-lalo na pag mayroon pang hangin, pinaganyan natin ng hangin. Sigurado wala ka talaga transparent talaga yung langis mo dyan. Oh. Oh. Wala ka talaga makita, oh. Oh. Grabe. Ito sikreto mga kabayan, ano? Binulong lang sa akin ito ng matandang mekaniko. Ganito daw sikreto para humaba yung buhay ng makina. Yan. Patayin na natin, 30 minutes na. Kasi oh, papa-blower pa natin yan doon sa vulcanizing shop.